Hello mga kasari, malaki ba ang tutubuin sa pagre-repack ng mga mani mga kasari? So ayan, malaman mo, panoorin mo ito mga kasari. Bali, nagluto pala ako ng 1 kilo na mani mga kasari. Bali, isang buong bawang lang pala yung aking nilagay dyan mga kasari dahil nga sa mahal ng bawang ngayon at ginayat-gayat ko na nga ng malinipis yan at inuna ko na ng prito at pagkatapos ko nga maprito ng aking bawang mga kasari at nilagay ko itong 1 kilo na mani. Sa pagpiprito o pagluluto ng mani mga kasari, kantsahin mo lang dahil nga pag hindi ka talaga marunong magluto ay masusunog ito. Ang ginawa ko lang kasi dito ay hinang apoy lang yung ginawa ko nung malapit na ito maluto. Tsaka ko naman i-medium heat yung kanyang apoy mga kasari at talagang walang tigil sa paghalo. At pagkatapos ng mga kasari, pagkalamig nga nitong iniluto kong mani, tsaka ko naman ito nirepack dahil hindi naman pwede na mainit tsaka mo i-repack na matagal ito mga kasari. Yung paglutong ng mga mani mga kasari, kahit ilang buwan to ay talagang malutong pa rin ang aking nilulutong mga mani. At pagkatapos niya nung lumamig niya ay tsaka ko nga nirepack itong aking nilutong mani mga kasari. Malaki talaga ang tutubuin dito sa pagre-repack mga kasari, lalong-lalo na pag ikaw ang nagluto at ikaw ang gumawa sa pagre-repack dahil nga sa pagre-repack, kantsahin mo lang dahil sa halagang 5 piso ay talagang makikita ka talaga dito. Bali, hindi pa nga ako dyan nakaripak mga kasari at nakita na nga ng aking na customer at nagbili agad siya ng 2 piraso mga kasari. O diba, hindi pa nga ako nakapag-repack ay talaga may binamano na agad ako dito sa aking nilutong mani dahil nga masarap daw ito pag bagong luto. At nakaripak pala ako nito. 1 kilo nga nakaripak ako ng 42 pieces, hindi kasama yung nabinta ko ng 2 balot mga kasari. O sa 42 pieces nga i-times mo sa 5 ay 210. Magkano lang naman yung puhunan ko dito sa mani mga kasari ay nasa 100 lang yung puhunan ko dito sa mani, o diba. At saka mayroon din akong tubo dito na 110 o saan ka pa mga kasari, dagdag din to sa ating paninda. At pagkatapos ko nga nito magripak mga kasari, nagbubutasan ko nga to isa-isa dahil nga isasabit ko doon sa aking sabitan dahil nga maganda kasi pag nakakita talaga ng mga customer ko dito sa harapan at nakahilera talaga itong aking mga mani na tinitinda mga kasari. Mabilis lang ito mabinta at ang dami na kasi naghanap ng mga customer ko dito na tinitinda kong mani mga kasari dahil nga bumili ako noong nakaraan na 2 kilo, 1 kilo lang pala yung aking naluto noong nakaraan at ang bilis na ubos at ang dami naghahanap, pero hindi nga ako nakapagluto dahil sa sobrang init dito sa aming lugar. At ayan na nga, nasipagan na nga ako, nagluto na nga ako dahil nga siyempre dami naghahanap ng customer, sayang naman yung binta mga kasari. At tingnan nyo naman nga, hindi pa nga ako nakapag-repack dyan ay talaga may bumibili na agad na aking mga customer mga kasari. At ilang araw lang yan ay ubos na talaga yung aking mga panindang mga mani mga kasari dahil nga hindi lang sa masarap, malutong pa yung aking tinitinda mga kasari, o diba.